Hello guys, good morning, magandang araw, Luzon, Visayas at Mindanao. Ayan, so tayo ay nagbabalik po dito sa ating mga numero dito po sa Swertres Lotto. Okay, so kahapon mga boss, inuulit ko po, panalo po tayo sa 5 PM draw. Nariyan po ang official result po kahapon sa ating screen mga boss. Okay, so naka-plus na po yan. So naka-plus po sa ating screen ang official result kahapon sa 5 PM draw. Ayan po ang resulta na 084 mga boss. Okay, so kahapon ang binigay po natin na combination, ang dalawang special po natin mga boss, itong ating pair 80 at 40. So 240 at 840 po ang ating binigay sa special po na combination. So sabi ko nga po sa inyo, kung hindi maglabas ang 0 na best number po natin dyan kahapon, balik ka lang sa alas 5 or sa alas 9 pag hindi siya maglabas. So sa alas 5 po siya naglabas mga boss, hindi po siya nag-on the spot. Okay, so naipaliwanag na po natin yan kahapon sa ating live. Okay, so muli, congrats sa mga winner po natin, sa mga nakadaog, nakapanalo po ng ating 840 Rumble mga boss 500. Okay, so sayang talaga ating straight, no? Puste ang akong utso. Ayan, so yan po yung ating live video po kahapon. At ito po mga boss ang aking YouTube channel. Sa hindi pa po nakakapag-subscribe mga boss sa ating YouTube, pwede po ako ninyo i-subscribe para always updated kayo lagi kung mayroon tayo mga live na ina-upload about tips po dito sa Swertres Lotto. So araw-araw po tayo dito mga boss nagbibigay ng mga probables combination. So inuulit ko po itong ating mga numero sa mga bagong pasok na ngayon lang mag-tune in. Ang aking mga numero mga boss, okay, so not sure win. Okay, so probables lang po ito ha. Wala po tayong sure win po dito mga boss. Okay, so yan po yung ating mga members po sa ating YouTube mga boss. Pwede po kayo dyan sumali kung gusto niyo po sumali dahil unang-una po kayo makaka-receive ng ating mga probables bago po tayo mag-live mga boss. So yan po yung advantage at disadvantage po kung hindi po kayo nakapag-member sa ating community dito kay YouTube. So sa gusto magpa-member mga boss, kanit, tuslo ka lang, no? Pindutin lang po natin itong join. Ayan po yung join na yan mga boss. 79 pesos only, good for 1 month na po yan. Okay, so yan po ang ating mga members. So mega love shout out sa ating mga members lahat-lahat at good morning sa inyo mga members. Okay, so balik po tayo dito mga boss sa ating mga probables. Nakikita naman po natin Dito po sa ating screen ang ating mga pamiring. Yan po ang ating best number today mga boss, si 9 sa araw po ngayon ng Huwebes, no? Huwebes po ngayon mga boss. So ang ating best number for today is 9 mga boss, ha, 9. Okay, so 9. Kahapon 0 po. So yan po ang ating probables na posibleng mag-pair itong ating 79 all-in at 49 all-in mga boss. Itong aking best pair po natin. So pwede po natin itong bagdukan. Sa inyo lang makakaya mga boss ha. Kung wala naman pong panarget, matik mga boss, kahit rambolito lang, pwede na po yung box, kumbaga, di ba? Box po sa English ang kanilang rumble mga boss. Okay, so pwede po ito mga boss, 500 straight or 500 rumble. Sa kaya lang po ha. Kung hindi naman kaya, kahit maliit lang, piso dos, pwede na po yan mga boss. Speaking po sa mga gustong tumaya online mga boss, nariyan po sa ating screen. Yan po ating PH Dream. Okay, at syempre sa mga gustong naghahanap naman, no, ng application po nito mga boss, sa gustong mag-download, nasa comment section po. Pwede po kayo mag-download po dyan kung wala pa po kayong mga application sa online taya sa Swertres. So, okay. So, ang panalo po dyan mga boss ng 10 piso is 6,000 mahigit. No? Mas malaki po kumpara naman po natin sa outlet. Okay? At less hassle pa po kayo pag nasa cellphone po ninyo ang apps mga boss. Kung may outlet naman po sa inyo na pinakamalapit, sa outlet na lang po kayo tumaya. Pwede naman po yun mga boss. Okay, so optional lang po itong ating online taya. Kung ikaw ay busy at syempre malayong malayo sa inyong mga lugar ang outlet, pwede po dyan mga boss. I-download lang po ninyo yung ating apps. Okay, so speaking naman po mga boss sa PH Dream, kung hindi po na bubuksan ninyo ang inyong mga application sa PH Dream mga boss, nariyan po sa ating comment section ang ating nabubuksan na link mga boss. Okay, so mag-login lang po kayo dyan mga boss kung meron na po kayong account. Ayan, i-login lang po ninyo at wag na po kayo maggawa ng account kung mayroon na po. So kung mayroon na, diretso na po kayo login tulad po ng ginagawa po ninyo mga boss. So ganun lang para mabuksan po ninyo ang inyong mga PH Dream. Okay, so minsan nag-error po kasi. Mga boss, balik po tayo dito sa ating mga numero ngayon araw po ng Huwebes, November 30, 2023. Best number po natin, uulitin ko po, si 9 mga boss. So possible siya mag-raise ngayon on the spot.
Kung hindi man sa alas 2, balik ka lang sa alas 5 or sa alas 9 mga boss. Okay, so pwede po natin ito bagdukan, 500 straight, 500 rumble mga boss ha. Okay, so pili alam po ninyo mga boss ang aking kombi. Maliit lang po ito, siguro 6 lang po ito mga boss. Pili lang po ninyo, pero meron po tayong ditong super special na combination mga boss. Sa ganahan lang sumabay ha ng ating mga numero. Sulat po at paki-screenshot ng ating mga combination mga boss. Ito na po ang ating combination para po sa ating depensa mga boss. Itong ating 209 at 279 mga boss. Ito po yung ating pamintin mga boss. So pwede po natin itong tayaan, itong ating pamintin today kung kursunada po niyo mga boss. So meron po tayong 79 all in mga boss ha. So at siyempre naman mga boss, itong ating 209. Okay, so naglagay po ako dito ng 209 kasi po hindi pa nagpe-pair ang 20 all in mga boss. At syempre nagpartner po ako sa 9 dahil ang aking best number today is 9 mga boss ha. So ayan po ang aking depensa kombi na 209 at 279 mga boss. Sa ganahan lang po sumabay. At syempre naman po dito naman po mga boss sa baba nitong ating 209 at 279 mga boss, ito po yung ating mga last two. Sa ganahan lang sa ating last two, dyan po sa ating online taya, makakataya po kayo mga boss ng last two. Ang last two kasi mga boss, kung makuha po ninyo ang 09 sa dulo, no? 09 at 90, panalo po kayo mga boss. Okay, so meron po kayong panalo, kumbaga consolation prize <laughs> sa mga last two na yan mga boss. So exclusive lang po yan sa mga online taya. So meron tayong 29 all in mga boss, 09 all in, 90 all in at 209, oh sorry, so 20 all in mga boss. So yan po ang ating mga last two. So pili alam po ninyo mga boss, yan po yung aking best last two na 79, 49, 19 at 09, 20. Okay, so anim lang po yan ang ating best last two na kinuha, mga selected last two ko po mga boss na posibleng magpares. Okay, so i-play lang po natin ito mga boss, all draw ha, matik po ito, alas 2, alas 5 at alas 9. Kung meron naman po kayong mga STL local draw, pwedeng pwede ito mga boss, itong ating mga guide at pair, no? 2 PM, 5 PM at 9 PM draw. Last draw po yan mga boss ha. So mag-antabay, so antabayanan nyo lang po kung meron po akong mga pahabol na combination mga boss. So minsan nagpapahabol po ako kung kinakailangan po natin magpahabol ng one combination. Okay, so yan po ang aking depensa kombi mga boss. Sa ganahan lang sumabay, kahit malang rumble, pwede na po yan. Okay, so next po tayo mga boss, dito po tayo sa ating Possible pair again, no, na 2 combination. So meron akong ginawang combination mga boss na pamares na posible din po mag-pair itong 19 all-in. Kasi po mga boss, itong ating 1 at 9 mga boss is best number po natin si 9. Si 1 naman mga boss is ito po yung ating papitsa guide. Okay, so papitsa guide, kay partner ko na po yan, ang ating 19 all-in na posibleng magpares din ha. Kung mayroon kayong pamartner po dyan sa 19 all-in, pwede po kayong maghanap ng pamares ng isa para makuha po natin yung winning numbers kung sakali po makachamba po tayo ngayon, araw po ng Huwebes. Okay, so take note mga boss, 19 all-in po yan ha. So pwede po yan 190, 197, 198, 196, 195, and so on po. So meron po kong binigay na 2 combination mga boss na posibleng, no, makuha ang winning number po natin, itong ating 319 at 149 mga boss. Sa ganahan lang sumabay ha. Itong ating 319 at 149 mga boss. Okay. So always mag-play lang po tayo ng Rambolito. Baka kasi bumaliktad kahit papano, panalo din po tayo ng Rambolito. So inuulit ko po kahapon, congrats sa mga winner, sa mga nakataya og Rumble. Ang iba hindi po na sila nakapagtaya ng Rumble, straight lang lagi. So dapat always mag-play po tayo ng Rambolito kahit malang kakaunti, 5 piso, 10 pesos, so pwede na po yan mga boss. Okay, so meron po tayong 19 all-in mga boss. Uulitin ko po, 2 combination ko po dito ang pick up mga boss. Meron tayong 319, 149, target rumble po yan. Okay, so sa ganahan lang sumabay nitong ating 2 combination para po sa ating 19 all-in. Okay, so next mga boss, itong ating last combination, itong ating super special po na combination na dalawa po mga boss, itong ating 079, 749, at syempre yan po yung aking panarget mga boss, 790 at 479. So hindi ko sure mga boss kung yan po ang ating plastada. So sana makachamba yan ang plastada kung halimbawa maglabas man yung ating super special. Okay, so yan po yung aking panarget na posibleng mag-ending po si 9 at posible naman po maggitna si 9 mga boss ha. So dito po possible mag-ending po si 9 or mag-gitna si 9 mga boss. So yan po yung ating panarget na 079 at 790 mga boss. Sa ganahan ng sumabay, bagdok natin is 500 straight, 500 rumble mga boss. Okay, so yan po ang ating super special na 2 combination mga boss. O, mayroon tayong 749, at 479 sa ating panarget. Always ha, inuulit ko po, always magplay lagi ng Rambolito. Okay, so 079, ayan, nag-highlights na po ako ng ating mga super special na 2 combi mga boss. Okay, so ito po ang ating super combi. So pili alam po ninyo mga boss ha, kaya nga po tayo mayroon tayong 6 na combination kasi po probables po, possible. Okay, so uulitin ko po, 2 combination, i-play po natin to all draw, alas 2, alas 5 at alas 9 mga boss. First combination, meron po tayong 079. Second combination, para po sa ating super special 749 Bagdok 500 Street Rumble. Okay, so yun lang po ang ating mga numero mga boss. Kayo na pong bahala kung ano po ang inyong mga napupusuan sa may kursonada lang. Okay, so good luck na lang po para po sa alas 2. Thank you po sa inyong lahat sa mga nag-comment ng ating video, mga nag-share po dito sa ating live. Thank you, thank you po sa inyong lahat. Maraming maraming salamat po. Inuulit ko po, kung hindi pa po kayo nakapag-follow dito po sa ating Facebook page na may 83K followers po tayo mga boss. Yan po yung official Facebook page po natin, yung legit Facebook page po natin mga boss ha. Kasi po maraming faking account ha. Ingat po kayo dyan. Okay, so dito po ako magtatapos mga boss. Thank you, thank you po sa inyong lahat. Maraming maraming salamat. God bless po sa inyo. Sana makachamba ta again tulad po kahapon. Good luck po para po sa alas 2. Peace out.